Alam mo, madalas nating iniisip na yung pagbabago sa buhay espiritual, yung malaking transformation, eh parang kidlat lang. Isang iglap, boom, may malaking desisyon. Tapos na. Pero, um, paano kung hindi pala laging ganon? Paano kung mas madalas, parang halaman siya, mabagal tumubo?
Naku, napakagandang panimula niyan para sa paghimay natin ngayon. Ang pag-uusapan natin ay galing sa librong The Journey of Redemption, Uncovering the Quiet Decisions That Lead to Loud Transformations ni Chris R. Villasis. Ang misyon natin, kumbaga, ay silipin yung idea na ang pananampalataya ay hindi lang pala isang malaking event. Isa siyang um, mahabang paglalakbay, binubuo ng ang dami-daming maliliit na desisyon, yung halos di mo na nga mapapansin eh.
Oo nga eh, yun yata yung tinatawag niyang micro-decision sa libro, di ba? Sabi doon, parang masyado raw tayong nakafocus doon sa, alam mo yun, sa grand finale, yung mismong conversion, yung malaking oo.
Tama, yung parang highlight reel lang.
Exactly. Pero ang argumento ng libro, baka raw nakakalimutan natin yung, um, yung libo-libong maliliit na oo bago tayo umabot doon.
Ah, yung mga maliliit na hakbang.
Oo, yung simpleng tanong na binitawan mo, yung isang verse na binasa mo kahit parang alanganin ka pa, yung pinili mong magtiwala ng konti lang, ang hamon nga, baka mas mahalaga pa yung paglilinang o cultivation kaysa sa mismong pag-aani o conversion.
At alam mo, hindi naman ito bago kung titingnan natin. Um, kahit sa Biblia, ang pananampalataya madalas talaga inilalarawan bilang proseso. Paglago, hindi instant. Tingnan mo si Abraham, hindi naman yun biglang naging hero of faith, di ba? Dumaan sa pagdududa, sa pagkakamali, sa mahabang paghihintay.
Oo nga, ang tagal nun.
Di ba? Tapos, si Pedro, grabe yung journey niya mula sa pagdududa, pagtanggi pa nga, bago naging bato. Pati si Maria, yung simpleng pagsanga ng niya, "Let it be to me." O si Jose, yung tahimik lang siyang sumunod sa panaginip niya. Lahat yan parang maliliit na sinulid sa mas malaking kwento ng tiwala na hinabi ng paunti-unti.
Teka, nabanggit mo yung proseso. Kung proseso siya, paano natin, um, paano natin malalaman kung nasaan na yung isang tao sa journey na to? May modelo ba dyan sa libro?
Meron. Dito ngayon papasok yung tinatawag na Modified Engel Scale. Isipin mo siya parang uh, mapa ng spiritual awareness. Hindi lang siya simpleng on or off switch, mananampalataya ka o hindi.
Ah, hindi lang yes or no.
Hindi, isa siyang spectrum. Mula negative twelve, yung wala pang kamuwang-muwang o negative pa nga sa ebanghelyo, hanggang plus five, yung active na nagdi-disciple na ng iba.
Ang ganda nito kasi pinapakita niya na may iba't ibang level ng openness, ng pagtatanong, ng pag-unawa, bago pa man yung mismong pagtanggap. Pinapaalala rin nito na ang evangelism and discipleship, hindi sila dapat magkahiwalay, magkadugtong sila sa isang paglalakbay.
Ah, kaya pala. So hindi lang event, buong proseso talaga alagaan. Interesting. Okay, ngayon, para maging mas practical to, may isa pang framework doon eh, yung Micro-Decision Matrix. Paano naman to makakatulong? Lalo na sa pakikitungo natin sa iba.
Magandang tanong. Yung matrix, nagbibigay siya ng apat na parang mindset of face sa pakikipag-ugnayan. Una, cultivating o paglilinang.
Mhm.
Dito, inihahanda mo pa lang yung lupa, kumbaga. Focus ka muna sa pagbuo ng relasyon, ng tiwala. Parang si Jesus kay Zacchaeus, di ba? Nakisalo muna, hindi agad nangangaral.
Ah, okay. Relasyon muna. Hindi agad salita.
Oo, pakikinig, pagpapakita ng malasakit, pagiging present lang. Ito yung madalas nating, alam mo na, nalalaktawan pag nagmamadali.
Gets ko. Parang prepare the soil muna, siguraduhin mataba bago magtanim. Ano naman kasunod? Yung planting.
Tama. Sa planting naman, kapag may nabuo ng tiwala at openness, dito napapasok yung pag-share ng katotohanan ng Ebanghelyo, pero sa paraang angkop dun sa tao at sa sitwasyon. Tulad ni Jesus sa babaeng Samaritana sa may balon, may timing, may sensitivity. Sabi pa sa libro, importante rin daw dito na i-celebrate natin kahit yung maliliit na signs ng progress or change.
Isang malinaw na desisyon, pero kapag nakikita mong handa na talaga yung puso ng tao, mahalaga yung discernment dito. Hindi ito pamimilit kundi pag-offer lang ng opportunity. At hindi pa dyan natatapos, pagkatapos niyan, papasok yung multiplying.
Ah, may kasunod pa pala.
Oo, yung multiplying, ito naman yung paghubog na sa mga bagong mananampalataya, tinutulungan silang matuto ring mag-cultivate, mag-plant, mag-harvest, at mag-multiply sa buhay ng iba. So, binabalik tayo nito sa pinaka-core idea, bawat tao, isang kaluluwa na nasa personal na paglalakbay. Hindi lang sila numero o project. Grabe, ang importante niyan, lalo na siguro sa panahon natin ngayon, ano? Sabi nga sa libro, parang watak-watak daw ang atensyon ng mga tao ngayon. Maraming uhaw spiritually, pero at the same time, may duda rin sa mga institutions. Parang mas kailangan nga yung ganitong ah, matigas at personal na approach.
Tumpak na tumpak, yung pag-unawa sa prosesong ito na ang pananampalataya ay isang journey ng maliliit na desisyon, nagiging mas critical talaga ngayon para maabot natin yung mga tao sa paraang mapagkalinga at, at the same time, epektibo pa rin.
Ay, Kung iisipin mo talaga, ang laki ng implication nito. Yung malalim at pangmatagalang pagbabago pala, hindi lang siya resulta ng isang biglang wow moment. Mas madalas, resulta siya ng dahan-dahan, tuloy-tuloy, halos di namamalayang pag-ipon ng mga maliliit na pagpili at pagsunod, araw-araw. Isang proseso talaga ng paglilinang, hindi lang basta pag-aani.
At siguro, iiwan natin sa iyo sa ating mga nakikinig itong isang tanong para pagnilayan. Kung titingnan mo ngayon yung sarili mong spiritual journey, kasama na yung mga duda mo, yung mga maliliit mong tagumpay, bilang isang serye ng mga micro-decisions, paano kaya nito mababago yung paraan ng pagtingin mo at pakikitungo mo sa mga taong nasa paligid mo? Yung mga tao na marahil nasa ibang-iba pang yugto ng kanilang sariling tahimik at madalas hindi napapansing paglalakbay.